So stylish naman itong Jaecoo J7 SHS. Pero di lang looks ang panglaban nito. Ubod ng tipid sa gas dahil sa SHS system. Super hybrid system. Kaya gumamit ng gas at kuryente. Gas, pag dire-diretso at high speed, kuryente naman sa city driving para maximum efficiency. Charge na nga natin para sa Lakwatsa. Saya lang ng biyahe, kaso inabot pa namin ang aftermath ng bagyo. Grabe, di ba? Butas-butas pa ang kalsada pero wala kaming kaba dahil mataas ang ground clearance at komportable rin ang ride. Kahit na-shoot pa kami sa ibang butas sa kalsada. Relax-relax lang kami sa magandang interior. Hassle-free ang pagkabit ng wireless Android Auto at Apple CarPlay. Pagkalaki-laki rin ng infotainment system, 14.8 inches. Kaya kitang-kita ang mapa sa navigation, kahit kasabay ang Spotify at aircon controls. Touchdown, Baluarte Watchtower, La Union. Ganda, no? Pero ang mas maganda, 23.17 kilometers per liter lang ang konsumo. Sabi ng AAP, na traffic pa yan. Sarap maglibot dito kasama ang pamilya gamit ang Jaecoo J7 SHS. Tara, libot na tayo!